Ngayon ay meron po tayong isang napakahalagang balita dito na lumabas tungkol kay XRP. Ang Central Bank of Malaysia mismo ay nagbigay po ng pagkilala kay XRP at kay Bitcoin bilang posibleng kapalit ng cash at saka bank deposits. Ito ay malaking hakbang dahil hindi araw-araw na makikita natin na isang central bank ay tahasang babanggit ng pangalan ng isang cryptocurrency bilang alternatibo na tradisyonal na pera. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Ayan, simulan po natin sa kung ano po ang sinabi ng Central Bank of Malaysia tungkol kay XRP at saka Bitcoin. Pero check po muna natin yung pinost dito ni Saif Crypto, kung saan ay meron po siyang 17.3K na bilang ng mga followers. Yan, sabi niya rito, breaking. The Central Bank of Malaysia just named XRP alongside Bitcoin as a potential replacement for cash and bank deposits. Kaya ayan, meron po siyang pinakita rito na documents. Ayan, ngayon ay ano nga bang ibig sabihin niyan? Dito po sa dokumentong ito ay inilabas ng Central Bank of Malaysia. Ayan, ay malinaw po nilang binanggit si XRP at si Bitcoin bilang halimbawa ng mga digital assets na maaari pong magamit bilang bagong uri ng bayad sa hinaharap. Ayon po sa ulat, may posibilidad na mapalitan nila ang cash na umiikot ngayon o kaya ang mga deposito sa bangko. Ibig sabihin, hindi na lang sila simpleng digital tokens, kundi maaari po silang maging tunay na bahagi ng financial system ng isang bansa. Kaya ang market impact po nito ay kapag ganito po kataas ang pagkilala mula sa central bank, tiyak na tataas po ang tiwala ng mga investors kay XRP. Maaari itong magdulot ng panibagong pagtaas ng presyo dahil mas makikita ng publiko na si XRP ay seryosong tinuturing na pambili at hindi lang simpleng speculative token. Ngayon ay ano nga ba ang nasa dokumento ng Malaysia tungkol sa public at saka private money? Ayan. Sa dokumento na ito ay may diagram na pinamagatang Illustration of Public and Private Monies. Sa diagram na ito, ipinakita ang dalawang uri ng pera. Una ay ang public money tulad po ng central bank reserves, cash, at posibleng future central bank digital currency or CBDC.
Pangalawa naman ay ang private money tulad po ng bank deposits at iba pang institutional deposits. Nakasaad din dito ang koneksyon sa monetary aggregates gaya po ng M1, M2 at saka M3. Pati na rin ang relasyon ng central bank, mga bangko at saka mga non-banks. Sa ilalim po ng diagram ay may binanggit tungkol sa mga bagong digital assets na decentralized kung saan tahasang ipinangalan si Bitcoin at saka si XRP. Ang market impact po nito ay ang paglalagay kay XRP sa kategoryang ito ay malinaw na indikasyon na ang Central Bank ng Malaysia ay nakikita siyang posibleng maging bahagi ng malaking financial ecosystem. Kapag patuloy po itong kinikilala sa ganitong antas, maaaring mas dumami po ang mga bansang magbibigay ng parehong atensyon. Ano naman po ang ibig sabihin ng pagbanggit kay XRP at Bitcoin bilang future payment instruments? Yan, ipinakita po sa dokumento na maaring dumating ang panahon na si XRP at si Bitcoin ay gagamitin bilang paraan ng pagbabayad sa labas ng kontrol ng tradisyonal na banking system. Sa madaling salita, hindi lang sila magiging store of value kundi aktwal na pambayad sa mga transaction. Kaya ang market impact po nito ay kapag ang ganitong sitwasyon ay tuluyang mangyari, posibleng lumaki po ang adoption rate ni XRP. Ang mas mataas na paggamit bilang pambayad ay karaniwang nagtutulak ng mas matatag at mas mataas na presyo sa market. Ngayon ay ano naman ang Project Mawar? Ayan, ang Project Mawar at bakit po ito mahalaga? Kasama rin po sa dokumento ang Project Mawar na isang proof of concept initiative ng Central Bank of Malaysia. Layunin ng project na ito na tuklasin ang paggamit ng Central Bank Digital Currency or CBDC. Bahagi ng pag-aaral na ito ang pagtukoy sa mga alternatibong digital assets na maaari ring maging katuwang ng CBDC. Ang pagbanggit po kay XRP sa parehong ulat ay isang malakas na senyales na maaring makita siya bilang complementary asset ng mga central bank digital currency. Kaya ang market impact po nito ay ang pagkakaroon ng koneksyon ng XRP sa mga project tulad po ng Project Mawar ay nagpapalakas ng kanyang kredibilidad. Maaari po itong magdulot ng mas malaking interes mula sa institutional investors na naghahanap ng legit na digital asset na posibleng tanggapin ng mga central banks. Ano naman ang kahalagahan ng pagbanggit kay XRP sa isang opisyal na dokumento? Ayan. Ayon po sa crypto analyst na si Zaif, ang mahalaga po rito ay hindi lang simpleng balita, kundi ang aktwal na pagbanggit ng pangalan ni XRP at ni Bitcoin sa isang central bank document. Hindi ito basta haka-haka lamang, kundi isang opisyal na pag-amin na may potensyal po silang maging kapalit ng pera at deposito. Kaya sa market impact, ang ganitong klase ng pagkilala ay nagdaragdag ng kumpiyansa ng market. Hindi lang retail investors ang posibleng maakit, kundi pati malalaking institution na naghahanap ng matibay na suporta mula sa mga regulator. Ano naman po ang mga limitasyon na binanggit sa dokumento? Ayan. Bagaman na maganda po ang balitang ito, malinaw din na sinabi ng Central Bank of Malaysia na may mga malaking balakid pa bago tuluyang magtagumpay ang mga decentralized tokens tulad ni XRP. Isa sa mga malaking hamon ay ang kakulangan ng centralized intermediaries. Dahil dito, kailangan ng malalaking liquidity balances para maayos na gumana ang settlement sa iba't ibang cryptocurrencies. Dagdag pa rito ay ang decentralization ay nagdadala ng mga hadlang na hindi nararanasan sa mga traditional na systems ng central banks. Kaya sa market impact, ang pagbabanggit ng mga limitasyon ay maaari pong magbigay ng pag-aalinlangan sa ilan. Posibleng hindi po agad tumaas ang presyo dahil alam po ng market na matagal pa bago tuluyang maisakatuparan ang ganitong klaseng adoption. Ngunit kahit may hamon, nananatili pa ring malaking bagay ang opisyal na pagkilala kay XRP. Bilang panghuli, sa aking palagay, ang balitang ito ay isa na namang malaking tagumpay para kay XRP. Ang pagkilala mula sa isang central bank ay hindi po ito basta-basta at nagsisilbing dagdag kredibilidad para sa kanya. Totoo po na maraming hamon ang dapat harapin tulad po ng liquidity at saka settlement efficiency. Pero ang mahalaga ay nakikita na siya bilang seryosong kandidato para maging kapalit ng cash at deposits. Kung tataas po ang adoption rate ng XRP sa mga darating na taon, tiyak na malaki ang epekto nito sa kanyang presyo at sa buong crypto market.
Para sa akin ay ito po ay magandang senyales para sa hinaharap na XRP at posibleng maging dahilan kung bakit mas maraming bansa ang magsisimulang magbigay ng parehong pagkilala. Ren, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panunood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.